Risk taker, ganyan. O, diba tita? Yun po yung ano, ilan po na-shoot mong balls doon, tita? Oh, tatlo partner! Sana all basketball player. Thank you. At mamili na ng ating royal product.
Ba niya? Ganon. Di ba? Hindi po yung itatabi natin, ay, huwag ka dito. Akala natin okay lang, pero tumatatak po yan sa mga customer natin. Okay? Kaya dapat
Cecil!
Si Cecil!
Oh, wait ka lang. Wait ka lang.
Wait ka lang, Cecil. Kalmahan mo lang.
Kalma ka muna.
Ano si Miss Universe twenty twenty-four?
Dahil dyan!
Dahil dyan, anong salita niyo? Please introduce yourself in, ano?
Wow!
Let's see you later. Oh, may dala ka ba?
Correct. So, kasama natin si Miss Denmark. Kasama natin Miss
Lalo may dalang swerte si Miss Denmark.
Yes!
Oo.
Ikot na natin yan kung sino ang winner na panglima. Lima naman to. Yes. Tumahimik ulit sila. Kaya, Nina Irene Magami!
It's up to you.
Hey! Nina Blessings, Tita, ano masasabi mo? Kayo po ba yun? Ayan, dito po kayo pwesto. Ayan. Ayan. Sino ba yung anak nyo? Partner, ang swerte naman, di ba? Oo. Oh, di ba yung pag ganun ba?
Magandang tanghali po sa aking mga kasuper kasari dyan, mga viewers, followers, subscribers. Ayan, so time check na natin is one twenty p m So, galing nga tayo kay Royal Caravan. So, dumating tayo dito siguro mga twelve na yon. So, mag eight A M na nung umalis kami ng mama ko dito sa bahay. So, mun-, ah, nakalimutan ko pa nga kasi nga, um, kung hindi pa ako tinawagan ng mama ko, hindi ko maalala. Sabi niya nung pagtawag niya kanina umaga, tara na. So, napaisip ako na meron nga palang Royal Caravan today. So, Monday yata yun nung nap-, um, nag-ikot ang taga-Royal. Inikot niya lahat ng mga tindahan. Ah, so, dito kasama nga ako na, na ano niya, nailista niya para doon sa caravan na yon. Sabi ko pa nga nung una, hindi ko sure kung makakapunta ako dahil nga syempre wala nga maiiwan dito sa tindahan. Nakakapanghinayang talaga kapag ang tindahan ay aalis ka na walang bantay dahil nang-, nakakapanghinayang ang benta.
Lalo na kailangan natin ng bumenta ng malaki. Dahil nga, syempre, meron tayong sinusuportahan ng mga anak, lalo't nag-aaral. At meron akong pag-graduate na na anak. Yung pangalawa kong anak na may asawa na ay graduating na siya ngayon dahil fourth year college na criminology. Kaya mas lalong magastos siya. So, November twenty na nga pala ngayon at Miyerkules. At doon sa Royal Caravan, may, may mga ano, pa raffle draw. Ngayon, doon sa raffle ticket, para magkaroon ka ng raffle ticket, ay kailangan mong mag-avail ng mga pa-bundle one, bundle one at saka bundle two nila. So, yung bundle one ay worth of nine hundred thirty-three. Tapos, si bundle two ay worth of one thousand six hundred thirty-eight. Yun nga ang mga mismo at saka yung may mga tea. Para lang magkaroon ako ng raffle ticket ay nag-avail ako kahit nung worth of nine hundred thirty-three lang. Doon kasi sa bundle two naman, uh, meron naman siyang dalawang, mag-avail ka nun ng one thousand six hundred thirty-eight pero dalawang raffle ticket na ang maibibigay sa'yo. Doon kasi sa raffle ticket na yon may mga prices sila na mga T V, yung thirty-two inches na smart T V, tapos stove at saka electric fan. Alam ko naman na hindi ako swerte sa mga parapol, kaya naman nagbaka sakali lang naman dahil total naman nandoon na rin naman ako. So hindi ko alam kung matutuwa ba ako o makukonsensya. Kasi late na nung napansin namin ng mama ko dahil kasama ko, ko nga yung mama ko nagpunta doon dahil may tindahan din naman siya. Na yung naibigay pala sa akin, kaya pala nagtaka ako bakit ang dami. Naibigay pala sa akin is bundle two, yung worth of one thousand three hundred, ay, one thousand six hundred thirty-eight. So, bali nalugi na sila ng seven hundred five. Dahil ang inavail ko lang naman at binayaran ko lang naman ay nine hundred thirty-three. So, bali nung naalala namin at napansin namin ng mama ko habang nandun kami sa Royal Caravan is late na dahil ang mga ano rin, nandito na rin yung mga product. Pinauwi na namin sa uncle ko at sinakay sa bike. Sabi ko naman sa mama ko, hindi na natin, hindi ko nakasalanan yon kasi kumbaga ang nagbigay ay mali ang kanyang naibigay na bundle. Ang kinagalit pa ng mama ko bandang huli dahil nung magkaka, magdodraw na sila dun sa raffle na para dun sa appliances nga, para dun sa T V, electric fan at saka stove. Napansin ni mama dun sa screen, dun sa harapan na uh, hindi nakasala, nakasama yung, pa, yung pangalan ko doon sa roleta. So nagraraffle na sila, dalawang raffle draw na ang na, napalampas. Last na sana i-draw yung T V. So dun pa nila hinabol ang pangalan ko. Kaya sobrang nadismaya ako. Kasi kaya lang naman ako nag-avail nga ng, ng bundle nila para nga lang doon sa parapol. Tapos hindi pa pala mapapasama ang pangalan ko doon.
Natutuwa naman ako kay Mudra kasi siya pa talaga nakapansin. Dahil ako, hindi naman ako, hindi ko naman naisip na tingnan yon. Siya kasi nakapokus doon sa mga pangalan doon sa ruleta. Ako naman kasi kung saan saan ako nakatingin at saka parang medyo sumakit din kasi yung ulo ko dahil doon sa lakas ng speaker na nakatapat doon sa te, doon nakatapat doon sa pwesto ko. Nabibingi ako kaya medyo sumakit yung ulo ko. So, ito yung mga bundle two na sinasabi ko na mali ang naibigay sa akin, na dapat eh ang bundle one lang ang aking matatanggap. Ito lang dapat yun, isa nito, tapos isang Sprite, tapos isang pa-free na Coke mismo, tapos bali free na kasi bali yung Coke mismo eh. Ayan. Tapos isang foods, ano pa, booze, foods, ah? Uh, tea. Kasi hindi ako, never pa ako nagtinda nito kaya foods tea. Ayan, foods tea. Tapos isa niyan, tapos isa nitong Royal na lemon. Tapos ito, never pa rin ako nagtinda nito at hindi ko rin alam na meron palang Royal na lemon. Plus ito isa. So bali ang sumobra, yan. Yung Royal, isa, isang Royal na, isang orange at saka isang Royal na lemon, isang Coca-Cola na uh, mismo, tapos isang pasobra nito, tapos ito. Ayan. Ito kasi mga naibigay sa akin is, yan yung mga bundle two worth of one thousand six hundred thirty-eight. Hindi ko lang din alam kung mapapansin nila yan lately kapag sila'y nagka, nag-inventory na sa kanilang mga pinamigay. Pero ganun pa man, alam ko naman sa sarili ko na hindi ko rin sinadya at hindi ko rin kasalanan dahil late na rin yan na napansin ko. Dahil nung habang binibigay yan sa akin, unexpected, kaya pala napapaisip ako, sabi ko parang ang dami. Isip ko sa mama ko nga yung iba dyan. So, nabanggit niya nga sa akin na hindi niya, hindi siya nag-avail niyan. So, hindi rin nag-avail kasi ang mama ko ng bundle. So, yung in-avail lang niya yung tatlong piraso na one point five Coke, isang Coke, isang one point five na Royal, isang one point five na Sprite, worth of one hundred seventy-seven. Hindi ko lang din alam kung blessing from God na sinadya na talagang ng pagkakataon na sumobra yan dahil alam ng Panginoon na talagang tayo ay nangangailangan. At isa pa, parang ito na rin ang kapalit na hindi tayo napasama doon sa pangalan doon sa ating parapol na, na inavail natin para dyan, para tayo mapasama doon sa parapol. Kaya lang hindi nila naisama ang pangalan ko. Ang expiration nitong Royal is January twenty-seven. Ang expiration din nitong mga, ah, itong Royal Orange natin, January uh, twenty-seven, twenty twenty-five pa. Same din ng ano, Royal Le- Lemon. Tapos ito naman expiration nito is May twenty, May six, twenty twenty-five. Ito ay sa December yata ito. So okay lang kasi December twenty-three ito may expired. So okay lang kasi fast moving naman to sa akin. Ang kinatatakot ko lang dahil itong mga Royal hindi talaga fast moving sa akin na baka mamaya abutan ng expiration. January twenty-two itong expiration ng ating ano, Sprite mismo, twenty twenty-five. So ito, Predator pala ito, energy drink din ito. So ngayon lang din ako nakakita ng ganito at never pa kasi ako nakapagtinda nito. Kaya wala akong idea kung magkano ang bentahan ni, ni, ng ganito. So sa mga kasuper ko kasari na mga nagtitindang ganito, please comment down below kung magkano po ang bentahan ninyo ng ganito, Predator. Dahil never pa ako nakapagbenta ng ganyan. Kaya hindi ko alam kung magkano ko ibebenta yan. Hula-hula na lang siguro ang mangyayari. Ito yung ating mga pure. Ito, sakto rin naman ito kasi yung ganito ko kalaki na mineral water is tatlong piraso na lang natitira. So, sakto naman next day. Talagang balak ko magpabili ng ganito kalaki. Tig twelve pesos ang bentahan ko ng mineral water na maliit. Plus ito, papre lang kasi bigay nga doon habang kami, ka, parang pa-snack lang nila ito. Hindi ko naman siya nainom. So, itong Monde, pa-snack din nila ito, hindi ko rin siya nakain. Kasi busog pa ako nung pumunta ako doon, kakakain ko lang ng kanin. Tapos, nung pauwi kami, ayan, namigay sila ng Jollibee Chicken Joy naman. Ang partner nito, kanin at saka yun, yung manok nga, Chicken Joy. So, pagdating ko naman ng anak ko ang kumain, yung anak ko na pamilyado na biglang dumating dito sa bahay, nagtatanong ng pagkain. Sakto rin sa pagdating ko, kaya sabi ko sa kanya, kainin na niya itong Jollibee. Kaya itong Jollibee natin wala nang laman. <laughs> Ganyan tayong mga nanay. Kakainin na lang natin, ibibigay pa natin para sa anak, 'di ba? So, ito naman ay mga pinabili ko naman sa anak ko. Ayan, kasi ilang araw na talaga guys, wala akong mautusan, kaya ang hirap. Kapag walang basta mautusan, di ako basta makaalis sa tindahan. Dahil sabi ko nga, sayang nga ang benta kapag umalis tayo sa tindahan, walang bantay. Dahil yung bunso ko, busy-busy sa school nila, ang dami nilang mga activities. Ayan, nagpabili ako ng pansit canton extra hot at saka yung sarsaya na oyster sauce at saka yung Nissin Ramen spicy seafood at saka yung Lucky Me beef. Meron pa tayo dito ano, yung Tide bar at saka yan, dalawang tigi isang box ng apple flavor plus, isang box ng orange at saka ito naman nabili natin kanina umaga. Yung basag kasi itong ano, bali basag price itong nasa itaas, tapos yung sa baba ito, yun yung medium size two hundred forty per tray, ito one hundred sixty-five.
Uh, one hundred eighty pala kasi six pesos each ang basag price nila. Pero meron pa dyan na may... Pero kagaya pa rin ng dati, kaya tayo bumibili ng basag price. So meron pa, pa rin tayo dyan mapipili ng mga hindi basag. Pwede pa natin siyang ibenta ng ten pesos each. Kaya dyan ako bumabawi ng kita sa ating mga itlog. Nakukonsensya man tayo sa nangyaring maling na ibigay sa atin na bundle sa Royal Caravan. Pero siguro God will provide, di ba? Kasi nga alam niya yung pangangailangan mo, so binigyan siguro tayo niya ng blessing kahit sa mga ganitong bagay lang. Kaya maraming salamat sa iyo, Panginoon, sa ibinigay mo ngayon sa akin na blessing. Naubos man yung oras natin ng effort sa ating pag-attend sa Royal Caravan, at least may meron naman dahilan, di ba? So hanggang dito na lang sa akin mga ka-super, kasari, mga viewers, silent viewers, followers na palagi nanonood sa aking mga vlog. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!